Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang araw po sa inyong lahat. Muli, nandito na naman po inyong lingkod, Epifanio Labrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifanio Labrador. At syempre sa umagang ito, mga minamahal ko, mga kababayan, binabati po natin ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming salamat po. At syempre, pinasasalamatan din po natin ang ating mga kababayan sa abroad na patuloy po na nakasubaybay, tumututok at nag-aabang ho lagi dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa anumang panig na mayroon po tayong mga kababayan sa ibang panig ng bansa ng mundong ito. Maraming salamat po sa inyong lahat at maging sa ating mga bago mga subscribers, naway lagi po namin kayo makakasama sa bawat araw po na tayo po ay may tinatalakay at mayroon po tayong uh, usapin patungkol po sa mga kalaban ho natin. Wala naman po tayo ibang kalaban dito kundi yung mga kalaban natin na kung saan mga kurakot at mga abusadong mga politiko na tumatapak sa karapatan ng ating mga kababayan. At syempre, sana po lagi niyo pong tatandaan na huwag po kayo mag-i-skip ng ads nang sa ganun po ay makatulong po kayo sa inyong lingkod, Epifanio Labrador. At syempre, bago po tayo magpatuloy sa ating mga usapin, binabatit, pinasasalamatan din po natin ang ating National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum. At para nga po pala sa ating mga masusugid na taga-subaybay, sana po masuportahan nyo rin po yung ating uh, programa doon sa kabilang channel natin, Epifanio Labrador, The Extreme Commentator. Sana ho masuportahan nyo po yung ating uh, programa doon. At doon po, mapapakinggan nyo rin po yung mga malulupit ho na ang banat ng inyong lingkod, Epifanio Labrador, tungkol po sa mga usapin na nangyayari ho dito sa ating bansa. At maging sa mga korap na politiko na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Maraming maraming salamat po. At sa araw pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, pag-uusapan ho natin itong si De Lima. Sa mga hindi po nakakaalam kung sino po ba si De Lima, si De Lima po ang isang uh, naging uh, senatora o senatora natin na kung saan ginawan ho na modus ng Administrasyon Duterte. Akala ho ng iba, masama ho talaga si De Lima. No. Ginawa na lamang ho nila ng isyo itong si De Lima sapagkat nung natuklasan ho ni De Lima ang lahat ng kabulukan na nangyayari ho doon sa Muntinlupa, eh syempre ho, napakadami pong mga kaalyado ng mga Duterte na mga Chinese na nandoon ho, karamihan ho mga drug lords. Ngayon ho, nung pinasok ko ni De Lima yung uh, Muntinlupa na yan, Muntinlupa, na napakarami yung natuklasan na halagang uh, milyon-milyon, bilyon-bilyon na halaga ng shabu ang naipapasok doon. At nakita din ho yung mga nangyayari ho doon sa loob na kung saan yung mga inchik ho na yan na nakakulong, bagamat sila ay nakakulong, abay parang buhay hari pa rin po. Biro mo, para silang nakatira sa five-star hotel. May aircon, may T V, lahat ho na mayroon tayo dito sa labas na ginagamit ho ng mga mayayaman na tao ay mayroon din po yung mga inchik na nandoon, yung mga drug lords na kung saan partido po, ah, mga kasama ho ni Paolo Duterte at ni Arnie Teves. Ngayon po, nung natuklasan ho ni De Lima na tila baga may koneksyon ang mga Duterte sa mga Chinese o mga drug lord na Chinese na nakakulong doon, e tila ho, tila ho uminit ang ulo ng sindikato kay De Lima na kung saan nagbayad ho ng bilyon-bilyon dito kay Duterte sa pamamagitan ho ni Paolo Duterte na kilalang pinakamalaki at pinakamatatag na drug lords, uh, drug lord dito sa ating bansa, na kung saan kasabwat yung mga Chinese na kung saan natanggalan ho ng mga pribilehiyo, katulad doon ng pagtatayo nila doon ng malahotel na mga kwarto na kung saan natigil ho yung mga transaksyon. Dahil ho napatigil ni De Lima yung mga transaksyon na nandoon, yung mga droga, ang ginawa ho ni Duterte, ginawan ho nila ng istorya. Ginawan ho nila ng istorya si De Lima ng kung ano-ano gamit yung kanilang kapangyarihan. Ay, alam naman yung po ninyo dito sa ating bansa, malaki ho ang nagagawa at marami hong nagagawa. Walang imposible pag may kapangyarihan ka dito. Walang imposible pag marami kang pera. Lahat kayang baliktarin, lahat kayang laruan, lahat kayang bayaran. Kaya nga po, wala hong pinagkaiba ang naranasan ho nito ni De Lima kay Trillanes. Ang kaibahan lang ho kay Trillanes, mahihirapan ho si Digong na ipakulong itong si Trillanes sapagkat kung sa utak at sa utak-utak lang din naman ang pag-uusapan, eh mat, mga, mga ano po, mga ngamote ho talaga itong si Duterte. Nakita naman ho natin kung gaano katalino ho itong si Trillanes. Ha? Ang problema lang ho, dahil ho itong si De Lima ay hindi naman po kasing talino ni Trillanes, ayun, nagawan ho nila. Biro mo magmula dun sa judge, ha? Yung abogado nung kalaban ni, ni De Lima, kapatid, ha? Kapatid yung judge. Pwede ba yun? Nung natuklasan na ho, dahil nasilip na ho, doon pa lang nabunyag nung wala na si Duterte.
Dito ho natin makikita ang katarantaduhan, kahayupan, kademonyuhan ng Administrasyong Duterte. Ah, hindi po tayo mahihiya at hindi po tayo magdadalawang isip dito na sabihin niya sapagkat yan po ang katotohanan. Katotohanan na dapat malaman ng ating mga kababayan. Tingnan nyo. Dahil nakita ni De Lima ang lahat ng mga kabulukan ng mga nangyayari doon, ano ginawa? Binaliktad nila. Ginagawa lamang po ni De Lima ang kanyang trabaho. Ano ginawa nila? Ginawa nila ng kaso para matigil yung pag-iimbestiga. Dahil nakita ni De Lima ang kabulukan ng Administrasyong Duterte, ano ginawa nila? Ilan sa mga senator natin ang binaboy ng Administrasyong Duterte? Ang tinanggalan nila ng, ng karapatang makapagsalita at ihayag ang katotohanan sa ating mga kababayan. Katulad ni Gordon. Gusto ni Gordon na ipakita sa atong sa ating mga kababayan ang ginagawang kalokohan ng ng ano ng PhilHealth. Ano ginawa nila kay Gordon? 'Di ba? Tinakot nila halos si Gordon. Tinakot ng Administrasyong Duterte ang lahat ng mga gustong magsalita sa kabulukan niya. Tingnan mo ang ginawa niya doon sa Ombudsman. Ano ginawa niya doon sa Human Rights? Ano ginawa niya doon sa C O A? Na ayon pa kay Duterte, lahat ng mag-iimbestiga tungkol sa mga pera na nasa kanya, lalo na sa mga taga-C O A, sisipain niya. Alam naman, alam naman natin kung ano nangyayari mga panahon na yun. Na ang mga tauhan niya, lahat mula sa pulis hanggang sa ibang mga ahensya ay naging mga zombies. Natakot, natakot ang ano, C O A. Kasi anytime pwede niyang utusan yung mga pulis, pwede niyang utusan yung sino man na pwede niyang utusan para pumatay sa mga taga-C O A. Kaya nanahimik. Hindi nakita kung ilang bilyon, ilang trilyon ang nanakaw. Pero salamat na lang bandang huli ng panahon na ho ni Marcos. Nahayag at nahayag din po ang katotohanan na kung saan naloko po tayo ng isang mandarambong na politiko na kung saan namayagpag sa Davao City, na kung saan gusto din mamayagpag bilang Pangulo at gustong magpermanente na mamayagpag sila, na sila lang ang may hawak sa buong Pilipinas. Di ba? Mga kababayan, nakakaawa ho si De Lima. Ginawan ho nila ng mga issue. Gumawa sila ng mga, mga issue na kahit wala namang katotohanan. Nilaro ho nila. Kasabwat ho dito yung mga kaalyado ni Duterte na kung saan mga kapaternity niya. Mga wala ho silang puso. Kaya nga ho naiisip po ni Marcos, nakikita talaga ni Marcos na walang kasalanan si De Lima. Kitang-kita ho ni Marcos at alam ni Marcos yan. Pero ang problema ho, sino ang pumipigil kay Marcos para ho pakawalan si De Lima?
Diba? Kung tutusin, kayang-kaya ho ni Marcos na pakawalan na si De Lima. Pero sinong pumipigil? Dahil pag pinigil, ha? Dahil pagka nakawala ho si De Lima, lalabas at lalabas po ang katotohanan sa lahat ng mga kalub-, ka-, kalokohan, kabulukan na ginawa ho ng Administrasyong Duterte. Tandaan niyo yan. Darating ho ang panahon na kapag nakabalik si Trillanes, nakabalik si De Lima, pag nakabalik si Gordon, lalabas ho ang katotohanan at doon sa panahon na yon, abangan ninyo. Pagdurusahan ho ng magkakapatid. Kaya nga po naniniguro yung magkapatid na to. Paolo Duterte, Sara Duterte, na makapagnakaw ng bilyon-bilyon nang sa ganun, dumating man ang panahon na sisingilin na sila ng mga, ng mga senator na inapi nila. Meron silang pantapal, meron silang pwedeng ibayad sa mga tao na gusto nilang bayaran para mapagtakpan lamang kanilang mga kabulukan, ang kanilang mga kahayupan. Estilo ho yan ng mga politikong kurap dito sa ating bansa. Gamit ang pera, mapagtatakpan nila. Gamit ang pera, madedepensahan nila ang kanilang mga sarili. Gamit ang pera, mababayaran nila ang hukuman para maging bingi sa katotohanan. Gamit ang pera, mababayaran nila ang mga ahensya na meron tayo dito sa ating bansa. Nang ganon, nang sa ganon ay maging bulang bingi sa katotohanan. Maging pipi sa katotohanan. Sa totoo lang ho, hindi po dapat makukulong, hindi po dapat makulong si De Lima. Sapagkat wala po ako nakikitang mali sa kanyang mga ginawa, ginawan lamang ho siya ng isyu. Sa totoo lang ho, maging yung sinasabing boyfriend ni De Lima na gwardiya niya o bodyguard niya, naipit ho yun sa panahon ng mga Duterte sapagkat tinakot ho ang pamilya niya. Na kapag hindi siya bumaligtad, papatayin pati pamilya niya. Katakot-takot ho na pananakot ang naabot ho ng ating mga kababayan sa panahon ho ni Duterte. Na kahit sinong bumangga sa kanila, kapag bumangga ka sa kanila, pag hindi ka mapapatay, papatayin yung pamilya mo, sinong gagalaw sa sitwasyon ganun? Sige nga. Napakahirap po ng sitwasyon ng ating mga kababayan noong mga panahon na yon. Nakakaawa ho ang sitwasyon ng ating mga kababayan na wala namang ginagawang masama, pero nagiging masama sa mata ng ating mga kababayan sapagkat ginagawa nila ng kasamaan. Katulad na ni Con, ni Trillanes. Diba? Si Trillanes sundalo. Hindi po siya N P A katulad ng mag-ama na si Duterte pati si Sara. Tandaan ho ninyo, magkaiba po sila, sundalo ho. Kung nagkudita man o umaklas man si Trillanes nung siya ay sundalo laban sa A F P, yun po ay dahil nakita ho niya ang kabulukan. Hindi po siya gumawa ng kabulukan, kundi ipinalabas niya, ipinahayag niya, kaya siya umaklas sapagkat hindi niya nauunawaan at hindi niya na nakikita na maganda ang sitwasyon at pamamalakad ng A F P noong mga panahon na yun.
Ha? Kaya hindi po porket umaklas masama. Tandaan ho ninyo, wala yung pinagkaiba sa isang kumpanya na dahil hindi na nagugustuhan nila ang administ-, ang pag, uh, pamamalakad ng kumpanya, kaya ho sila nagrarally. Ganun ho ang sitwasyon ni Trillanes. Para po maintindihan lamang ng ating mga kababayan. Sa totoo lang ho, dapat to palayain na si De Lima. Pero siguro malamang natatakot din ho si Marcos sa mga Duterte na baka isang araw, kapag pinakawalan niya si De Lima, isang araw makita na lang ho natin si Marcos na nasa gilid ng kalsada o niratratan na yung sasakyan niya at makita na lang natin wala nang buhay. Hindi po natin alam kung gaano katakot si Marcos sa mga Duterte. Pero pagkakaalam ko, walang Marcos na natatakot kanino man. Iba ang tatak ng Marcos sa tatak ng mga Duterte. Kung sa kasaysayan natin titignan, mas may sinabi ang mga Marcos kaysa sa mga Duterte. Eh kailan lang naman ang mga Duterte? Diba? Ay sa nakikita ko nga ho eh, parang plano ito ng mga Duterte na gawin mo ng presidente si Marcos para lahat ng mga katarantaduhan, lahat ng mga mga pangyayari na kung saan nag-iwan si Duterte ng mga kabulukan niya ay mapasa ho, masisi ho dito kay Marcos. Yan po estilo eh. Kaya nga po sabi ni, ni Ka Percy Lapid, huwag kang magtiwala sa mga traidor yan. Kakaibiganin ka, ikaw ang ilalagay dyan. Pero ang totoo, ikaw ang sasalo sa lahat ng mga kabulukan kawalangyaan na iniiwan ni ano, iiwan ni Duterte. Para nang sa ganon, maging mabango sila, ikaw ang maging mabaho. Nang sa ganon, makabalik sila. Di ba? Alam niyo po mga kababayan, kung paiiralin lamang ho ni Marcos ang kanyang prinsipyo, kung paiiralin lamang ho ni Marcos ang katotohanan, anytime ho, pwede niyang pakawalan si De Lima. Dahil nakikita ko ho, wala ho talagang kasalanan si De Lima. Pero tandaan niyo to, kung ang laman ng sardinas, ha, bagamat walang pinto, ay nakakalabas, si De Lima pa kaya? Panapanahon lang ho yan. Tulad doon ng sinabi ko, ang nakakatakot ho nito, kapag sabay-sabay na nakabalik sa posisyon si, si Gordon, si De Lima, si Trillanes at yung iba pa na inapi ng mga Duterte, katakot-takot ang aabutin ng mga Duterte sa kamay ng mga tao na inapi nila. At sigurado pagdudusahan yan. Kung hindi naman maabutan niya ni Duterte, ang magdurusa yan yung mga anak niya na ginawa niyang katulad niya ng mga talamak na magnanakaw sa pera ng taong bayan. Kaya mga kababayan, Panapanahon lang ho yan. Tandaan nyo tong sinabi ko, itaga nyo sa bato. Kaya kailangan ho, bago po matapos ang termino ni Marcos, sa totoo lang ho, nakukonsensya ho si Marcos na hindi niya pakawalan si De Lima. Kasi hayagan na ho, tinan nyo, kung hindi pa si Marcos ang naging presidente, hindi malalaman na ang abogado pala ng kalaban niya at saka yung judge ay magkapatid, eh, di ba? Wala na, pinaglalaroan lang. Mga kababayan, ito po ang sitwasyon ng ating bansa. Panalangin ho natin na isang araw, lumiwanag po, maghari ho ang kaliwanagan, maghari po ang hustisya. Kailangan ho mabigyan ng hustisya yung ginawa nila kay De Lima. Grabe. Grabe po yung pang-aapi nila sa mga senator natin na walang ibang ginawa kundi ipaglaban ang karapatan ng ating mga kababayan. Dahil gamit ni Duterte ang kapangyarihan niya, ang dami hong naapi. Mismong mga senator natin nakaranas niya. Kaya katakot-takot ho ang aabutin ng lahat ng mga taong nagpagamit sa mga Duterte. Dahil sisingilin at sisingilin kayo balang araw ng lahat ng mga taong yan na inapi ninyo. Kaya magtago na kayo kung saan man kayo pwedeng magtago. Dahil mananagot at mananagot kayo. Kaya mga kababayan, ipanalangin ho natin na susunod sa susunod na eleksyon, makabalik ho ang mga ito para magkaalaman ho. At sisiguraduhin ko, iiyak ng dugo. Number one dyan, si Sara Duterte at maging itong si Paolo Duterte at maging mga kaalyado nila. Sigurado ho ako dyan. Dahil hindi po papayag ang mga inapi nila na hindi sila managot sa kanilang ginawa. Lalong-lalo na kay Trillanes, sundalo, binaliktad nila na mayagpag yung mga N P A noong mga panahon na yon. Sinabi nila, binenta daw ni ano, ni Trillanes, kaya pala nila inassign si Trillanes doon sa ano, sa kumbaga doon sa lupain na kung saan inaagaw ng mga Intsik, eh para gawa nila ng istorya na di umano binibenta ni binibenta ni Trillanes yung mga sakop pa na lupain ng ating bansa. Yung pala plano nila para pagka nakasuhan na si Trillanes, nagawa nila ng issue si Trillanes, sila na ang mag-aano para hindi mahalata ng ating mga kababayan na sila talaga ang nagbebenta at sila ang nakikipagtransaksyon. Sino ba ang maka-Chinese? Sino ba ang maka... Di ba mga Duterte? Si, si Trillanes tuloy makikipag-ano sa China. Hindi naman maka-Chinese yan eh. Maka-Pilipino si Trillanes. Yan ang katotohanan. Ha?
Kumatawan lang siya noong mga panahon na para hindi maagaw yung ating teritoryo, tapos ginawa nila ng ganito para ano? Nakita nyo kung anong, ano ang gaano ka siraulo, gaano ka gago, gaano ka demonyo, kahawalang hiya yung mga Duterte niya. Ha? Napakasiraulo mo, Duterte. Isa kang hayop na nilalang. Isa kang hayop na nilalang na walang karapatang mabuhay, lalong-lalo ka na, Sara, lalong-lalo ka na, Paolo Duterte. Mga nilalang, mga ano kayo, mga galing kayo sa impyerno na kung saan pinakawalan dito sa Pilipinas, pinakawalan dito sa mundo para gumawa ng mga kasamaan, para mang-api sa mga taong tunay na nagmamahal sa bansang ito. Mga kababayan, gumising na ho tayo sa katotohanan. Imulat niyo po ang inyong mga mata sa katotohanan para makita niyo ng malinaw ang nangyayari sa ating bansa. Kaya mga kababayan, sana po patuloy ho tayo magsama-sama sa pakikipaglaban-laban ho sa mga korap na politiko katulad ho ng mga Duterte. At sana po bigyan ho ng liwanag ang kaisipan ng ating Pangulo na mapakawalan na ho si De Lima. Nang sa ganon, patuloy po niyang mapaglingkuran ang ating bayan ng buong katapatan, maging ni Trillanes, maging ni Gordon. Mga kababayan, sama-sama po nating buksan ang ating isipan sa katotohanan. Huwag na tayo magpadala sa mga N P A na yan, sa mga supporter ng mga N P A na yan. Manatili ho tayo na kung saan tayo po ay dapat na maging kakampi ng katotohanan at hindi ng mga taong mga sinungaling katulad ng mga Duterte yan, na kung saan sinusuportahan ho ngayon ng mga komunista. Komunista na katulad nila. Sana din po, tulad po ng sinasabi ko doon sa mga bago nating mga subscribers, pakishare na lang ho ang ating videos. Nang sa gayon po, tayo po ay sama-samang makikipaglaban-laban ho sa mga politikong korap. At sana ho, huwag niyong kalimutan na huwag i-skip ang ads nang sa ganon makatulong po kayo sa ating programa. At tulad po lagi ng sinasabi ko, suportahan niyo po yung ating programa doon sa kabilang channel natin, Epifaniolabrador, The Extreme Commentator. At doon po makakasama din po ninyo ang inyong lingkod, Epifaniolabrador, sa mga matitinding usapin na ating pong tatalakayin sa programa ng Epifaniolabrador, The Extreme Commentator. Muli po, sinasabi po ng inyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.